Alam mo ba na ang nagpapatakbo pala ngayon sa Congress, si former Speaker Martin Romualdez pa rin?
Ha?
Oo! Oo! Oh, oh.
Panginoon Eh, eh,
Oh, alam mo ba? Alam, ta- tanong mo, tanong mo kay uh, Deputy Speaker J J Romualdez, eh, J J Suarez.
Eh, ba't ganon? Ba't nagkaganon?
Kaya nga eh, kaya kung ako kay uh, Speaker Bojie, tanggalin nyo lahat ng Deputy Speaker, kunin nyo ang Committee on Accounts.
Oo. Ayan. Oo, ayan.
At reshuffle nyo ang lahat ng mga committee chairman dyan.
Kay- kayo, Kayo ang mamili ng mga mapagkakatiwalaan ninyo para malinis ng gusto yung uh, Kamara.
Kayo mamili. Oo. Pagka- Oo. Oo. Pero kung hindi po, kung hindi po uh, Congressman Bojie Dy, bitawan nyo na po yan.
Uh,
At pinagtatawanan lang po kayo ng kapwa nyo congressman.
Oo.
Dahil ang sabi po nila, ang, ang leader pa rin nila eh si Romualdez, si Martin Romualdez.
Oo, oo. Nako, Mariosep. Ah.
Dahil yun pa rin ang nasusunod.
At yun na ano mga kabayan ha, kapapasok lamang po na balita. Atin pong napag-alaman ha, mula po dito kay Ka Tunying na eto po palang si bagong speaker Bojie Dy ay ginagawang tau-tauhan lamang po ni Romualdez na magpasa hanggang ngayon po mga kabayan, si Romualdez pa rin daw po ang nasusunod. Ito po ay sa pagbubunyag po nila Ka Tunying ah, at ni Ka Jerry na kung saan ah, pag tinanong mo daw po si itong si Suarez, si J J Suarez, yung kalbong kamukha ni Pooh, eh, ang nasusunod pa rin o ang susundin pa rin daw nila etong mga kumpas ni Romualdez. At si Romualdez pa rin daw po ang masusunod dyan sa Kongreso. Ha? Kaya naman po ayon dito kila Ka Tunying, eh dapat kung ganyan-ganyan lang rin naman pala, ah, ang nasusunod lang rin naman pala dyan ay si Romualdez pa rin. At ang nagmumukhang tau-tauhan lamang ito si, si Speaker Bojie Dy. Eh dapat lamang po mag-resign itong si Bojie Dy. Bakit mga kabayan? Eh kawawa naman. Bakit? Eh hindi po niya, hindi po niya maaktuhan bilang speaker yung kabuuan ng kongreso kung ganyan po yung ginagawa niya, kung malambot po siya, kung hindi niya po kayang pasunurin yung mga taong nandyan. Di po ba? Kung ang nasusunod pa rin si Romualdez, di ba? Kasi dapat i-shuffle mo na yan eh. Ay, kakasabi na lang rin po ni Ka Tunying, dapat i-reshuffle mo na yan. Tanggalin mo na yung mga deputy speaker dyan. Tanggalin mo na sila Suarez. Tanggalin mo na yung mga bataan ni Romualdez dyan. Pero kung hindi mo matanggal, di ba? Eh, paano na yan? Ibig sabihin, hawak ka pa rin sa leeg ni Romualdez. Legit nga yung sinasabi ni Kong Miao na tao ka rin ni Romualdez. Ganun din daw yun. Di ba? Sinabi na po yan ni Kong Miao noon eh. Na itong si Bojie Dy, eh, pinalitan lang yung mukha ni, Bo, ni Romualdez, pero si Romualdez pa rin yung nasusunod.
Eh galing na rin po kay Ka Tunying. Di ba? Na alam naman po natin insider din niya po sa loob. Marami pong kilala sa loob ng Kamara. Eh, kayo daw po ay ginagawang tau-tauhan lamang ng mga kasama po ninyo. At kayo daw po ay pinagtatawanan lamang ng mga kasama nyo dyan, congressman, na hanggang ngayon, eh, mga amuyong pa rin po ni Speaker Romualdez. Mantakin mo, wala na sa pwesto, nag-resign na bilang speaker, siya pa rin ang nasusunod. At siya pa rin ang sinusunod. Eh, ikaw ngayon ang speaker eh. Anong mararamdaman mo niyan, sir? Papayag ka ba na ginaganyan-ganyan ka lang? O okay lang sa'yo? Ikaw na ngayon yung speaker, aktuhan mo na. Tanggalin mo na lahat ng mga yan. Huwag kang matakot dyan. Ano kinakatakot mo kila Suarez? Kila, kila J J Suarez, dyan kila Ridon. Ah, ano kinakatakot mo dyan kila Abante? Huwag kang matakot, sir. Maglagay ka ng mga tao mo dyan. Ang daming matitino dyan. Andyan si Toby Tiangco. Di ba? Andyan yung si Representative Marcoleta. Napakadami, sir. Huwag kang matakot. Maraming matitino dyan eh. Huwag ka lang maglalagay ng mga N P A, sir. Diyan tayo, tagilid tayo dyan pag ganyan. Di ba mga kabayan, huwag ka lang maglalagay ng mga N P A. Ba? Pero kayang-kaya mong tanggalin ng mga yan eh. Kaya kung gugustuhin mo lang at hindi ka takot. Yun kasi yung usapan dun eh. Takot ka ba, sir? Nabanggain si Romualdez? Ngayong nagbitaw na siya bilang speaker? Oh, di ba? Huwag kang matakot. O, takot ka kila Suarez, kila Ridon, kay Abante? Ipakita mo hindi ka takot, sir. Labanan mo. Pagsisipain mo yan. Kasi kung hindi mo kayang sipain yan, sir, yung mga yan, at hindi mo kayang palitan yung mga yan, eh, ikaw na lang po bilang sa sarili mo, ikaw na lang po ang mag-resign. Dahil kawawa ka lang, sir. Tinatawanan ka lang ng mga yan, tinatawanan ka lang nila Suarez, yan, nila Ridon, nila Abante. Tinatawanan ka lang. Kasi ang sinusunod pa rin nila, si Tambaloslos eh. Di ba? Ganun at ganun lang rin yun. Hindi mo marereforma yung kongreso. Puro buhaya pa rin yung nakaupo dyan. Walang magbabago dyan. Kung hindi mo kayang reformahin yan. O ito po, narito po yung report dyan ha, nila Ka Tunying at Ka Jerry. Ka kaugnay nga po sa, tila bagay, parang bakit si Romualdez pa rin yung nasusunod at kay Romualdez, tila kay Romualdez pa rin nagre-report Itong sila Suarez. O ito, panoorin po natin.
Na nitong, sa gitna nitong uh, kontrobersya sa pondo na ito, sa flood control, wala ba man lang mambabatas dyan, senador o kongresista na magdedeklarang itigil na natin ito?
Oo. Oo, wag na tayo magturo.
Ah. Oh, wag na tayo magturo. Wag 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 wag, wag nang wag nang dumaan sa atin ang mga proyektong 'yan.
Huwag tayong makialam sa proyekto.
Eh
Oo, wala nang uh, wala na kaming kaibigang kontraktor.
ayan, ayan.
Wala na kaming i-endorse yung kontraktor.
<laughs> Oo.
Oo.
Eh, ang tanong eh, siguro itatanong ng iba eh, ba, pwede ba 'yon? Pwede bang, baka naman, paano naman yung mga constituents ng mga 'yan? Naku!
Oo, huwag kayong maniwala doon.
Eh, kayo papaniwala doon dahil pwede naman talagang wag nang dumaan sa mga mambabatas, ha?
Oo. Oo. May oo, may uh, congressman, oo, mm, mm, mm.
Hindi natin, hindi lang natin sinasabing senador o congressman, pwede namang hindi na talaga dumaan eh. Di ba?
Pwede na. Lalo ngayon ang budget uh, process, kumbatsero, ay uh, sinisikap nilang maging transparent.
Oo. Oo.
Ito, ito, yung uh, itong budget na yan, eh di ibig sabihin, magiging equitable ang distribution ng resources ng gobyerno.
Oo, oo. Kaya nga, oo. Oo. Oo, kaya nga eh. Dapat eh, ganon, ganon.
Oo.
Da, maayo, dapat eh, ganon talaga.
Oo, ayon.
So, so hindi na, hindi na kailangan si congressman o si senator para magbanggit ng mga proyekto.
Mm. Mm. Oo. Hindi na, hindi na.
Oo, kaya nga eh. Wala pa man lang tatayo diyan sa Kongreso o sa Senado na sasabihin, itigil na natin ito.
Kaya parang uh, sina uh, oo.
Alang-alang sa bayan.
Aba, parang ang katumbas ng kumbatsero, ang uh, translation nun, translation, translation.
Di ba? Ah? Ah. Ah, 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 translation. Ah.
Ayoko na maging congressman. <laughs>
<laughs> Ganun ba ibig sabihin ka ganun?
Ganun na ibig sabihin nun, kumbatsero.
Ah, okay, total sinimulan ito ng uh, Pangulong Bongbong Marcos sa kanyang uh, ano ta- tawag doon, uh, SONA na mahiya naman kayo.
Ah, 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 mm. Ah, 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 ah. Mm. Sona, ah. Ah, ah.
Oh, eh, hindi kaya pwedeng si Congressman Sandro Marcos mismo ang magsabi naman, itigil na natin ito.
Na pagturo-turo ng uh, project.
Oh, pag uh, turo-turo ng mga project.
Ah, pwede rin yan, ah.
Ah, Congressman uh, Sandro, Congressman Sandro, yung suportahan mo yung uh, sinimula ng tatay mo, di ba?
Pwede rin yan, ah. Pwede rin yan, no? Uh, totoo yun.
Ah.
Kasi, kasi kumbatsero, alam mo ba, alam mo ba ngayon ang, uh, pero sa atin daw to, wag, wag mong pagkakalat to, ha.
Ah. Sa, sa, uh, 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 oh, hindi, wala naman nakakarinig eh.
Uh, tayo-tayo lang to.
Uh, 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 uh.
Mother, ha, baka kayo, baka pagkalit nyo. Alam mo ba, baka magtampo si Congress, si Speaker uh, Boji, uh, Bojie Dy, na ang nagpapatakbo pala ngayon sa Congress, si former Speaker Martin Romualdez pa rin.
Borgie D. Uh. Ha?
Oo, oh, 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 alam mo ba?
<laughs> Panginoon buhay ito.
Alam, ta- tanong mo, tanong mo kay uh, Deputy Speaker J J Romualdez, eh, J J Suarez.
Eh, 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 ba't ganon?
Tanong mo.
Ba't nagkaganon?
Kaya nga eh, kaya kung ako kay uh, Speaker Bojie, bibitawan ko na yan.
Ah.
Kayo na lang, ginagawa nyo lang kung taw-tawan dito.
Oo, ganun nga. Gin, in, inilagay nyo lang ba ako dito para maging takot-tauhan?
Oh, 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 oh. Uh.
Di ba?
Oh, yun, ayun, yun nga, ayun, yun.
Oo, oo.
Pero huwag mong pagkakalat yan.
Mario Joseph.
Sa atin, sa atin lang yan.
Oo, oo.
Oh, secret lang yan.
Wow, sikreto lang yan.
Secret lang <laughs> natin yan. Eh, yun nga, uh, Speaker Bojie Dy, kung ginagawa lang po kayong tao-tauhan dyan, na ang tanging nyo lang uh, kayang palitan ay yung uh, chairman ng, uh, ng uh, Committee on uh, Reforestation,
Ay, bukay. Wag, oo. <laughs> At yung, uh, ano, yung Secretary General.
<laughs> Secretary General, kung yun lang po ang kayang ibigay sa inyo dyan, Bitawan nyo na po yan.
Ah. Bitawan nyo na yan.
At uh, nagmumukha lang po kayong uh, walang silbi po dyan.
Ah. Oo.
Kaawa-awa po kayo dyan. Pero kung sasabihin sa inyong bibigyan kayo ng free hand, tanggalin nyo lahat ng deputy speaker, kunin nyo ang Committee on Accounts at reshuffle nyo ang lahat ng mga committee chairman dyan.
Oo. Ayan. Oo, ayan. Kay, kayo, kayo ang mamili ng mga mapagkakatiwalaan ninyo para malinis ng gusto yung uh, kamara, di ba?
Kayo mamili. Uh, pagka, uh, uh, pero kung hindi po, kung hindi po uh, Congressman Bojie Dy, bitawan nyo na po yan. At pinagtatawanan lang po kayo ng kapwa nyo congressman dahil ang sabi po nila, ang, ang leader pa rin nila eh si Romualdez, si Martin Romualdez.
Uh, oo. Oo. Oo, oo. Nako, Mariosep. Ah, oo.
Dahil yun pa rin ang nasusunod.
At kung uh, kung uh, medyo nahihiya naman kayo na na nabitawan ka agad yan dahil kalalagay pa lang ninyo, kayo kayo na.
Uh, mm, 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 mm. Na gano'n, uh, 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 mm, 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 mm.
Kung ayaw din ni Sandro Marcos na sabihin uh, tigilan natin itong mga pro, proye, proyekto na to, kayo na mismo ang magsabi na itigilan natin ang mga proyektong ito alang-alang sa bayan.
Uh, uh, uh. Ang magsabi, uh, translation, magre-resign na kami <laughs> bilang congressman.
Ah. Magre-resign na ako bilang speaker. <laughs>
<laughs>